Negosyante ka ba o OFW na gusto bumawi sa pagkalugi? Senior o solo parent na gusto kumita ng nasa bahay lang? Estudyante o empleyado na kailangan ng ekstrang pagkakakitaan?
Pero hindi mo na kayang maglabas ng malaking puhunan.
Kung may 1,000 ka dyan, ito ang inyong kailangan.
Ito na si SeaCrest, the first membership subscription in the Philippines
na pwede mo umpisahan sa 1,000 na puhunan.
Hindi investment, hindi networking, hindi selling.
Just share, wait, and earn. SEC approved at may FDA pa. Dito, sigurado ka! Sa 1,000 na puhunan, pwede ka na mag-umpisa. May free products pa kasama. 500 para sa one-time na membership at 498 naman para sa unang buwan na subscription mo.
Bibigyan ka namin ng online account para sa lahat ng kailangan mo at matatanggap mo ang produkto mo in 5 to 7 days, kaya dyan ka lang sa bahay mo.
Parang kumuha ka lang ng international business na hulugan mo binabayaran pero pwede na pagkakitaan.
Paano naman kikita ang 1,000 mo?
Ang kailangan mo lang ay dalawang tao na may 1,000. Kung ano ginawa mo,
yun lang din ang gagawin nila. At maghihintay ka na lang. May sure monthly income ka na. Ganun kadali. Sabihin natin sa unang 3 araw mo, May kita ka na agad dyan.
may nakuha kang dalawa.
300 pesos para sa referral at 24 pesos sa subscription. O di ba? Yan ang gagawin mo.
Ito na ang pinakamadaling kitaan na pwede mo gawin kahit saan ka pa sa mundo.
E kwento mo lang paano kumita at i-share mo lang ang video na to. Gets mo na?
Kaya kung ang dalawa mo makakuha na ng dalawa din nila,
may 74 pesos ka.
Kung ang apat na bago
nakakuha ng dalawa nila sa loob ng 3 araw, 174 pesos ka na.
Kaya kung kada 3 araw may sumasali na dalawa, sa ika-18 araw mo, ROI ka na.
O di ba? Bumalik lang ang 1,000 mo, kaya 1,000 lang ang kailangan mo dito at
dalawang subscribers.
Online enrollment naman tayo dito, kaya kahit saan, kahit kailan, kahit sino pwede sumali at mag-umpisa.
Just share, wait, and earn.
Tuloy natin ha. Habang dumadami ang nag-enroll kada 3 araw, lumalaki pa ang kita mo. At sa ika-30 araw, meron ka ng 25,000 pesos.
Ito ang maximum income kung dalawang tao lang ang ma-enroll mo. Ang maganda, kung ano ang kita mo, yan din ang pwede kitain ng dalawa mo.
Pero kung gusto mo ng mas malaki pa dito,
mag-upgrade ka lang ng membership mo.
Dahil nga sa tuloy-tuloy na pagdami ng mga gusto kumita, pwede ka na umabot hanggang 50,000 pesos kung mag-upgrade din ng membership ang dalawa mo.
At para naman makuha mo ito buwan-buwan,
kailangan mo lang magbayad on time ng 498 pesos para sa subscription mo.
Hindi stressful, di ba? Kasi galing na sa kita mo ang pang-monthly mo.
Parang installment na negosyo.
Ang maganda dito,
no selling, no more inviting, enjoy ka lang buwan-buwan.
Binibigay ang commission tuwing first Thursday of the month via electronic banking, kaya hintay ka lang ng blessing buwan-buwan.
May monthly products ka pa matatanggap sa binabayad mo.
Pwede ka pa kumita up to 100,000 pesos dahil sa matching bonus.
Bibigyan ka pa ni SeaCrest ng 50% commission sa income ng dalawa mo nang hindi binabawasan ng income nila.
Kaya kung kumita ang dalawa mo ng 100,000,
Pesos sa isang buwan. 50% ng income na yan mapupunta sa'yo, kaya pwede ka kumita up to 100,000 pesos kasama ang sarili mong income.
Ang galing, di ba?
Ang kailangan mo lang ay dalawang tao na may 1,000.
Gusto mo na ba mag-umpisa? Madali lang mag-enroll. Turuan kita.
Kunin mo lang ang invite link ng kausap mo. Click mo ang secured link at pindutin ang Secure Your Position Today.
Ilagay mo lang pangalan mo, cellphone number, valid email at gumawa ka ng password para sa account mo.
Click mo ang Accept Terms and Conditions at Secure Position Today.
Makikita mo na ang live account mo na may timer. Valid yan in 24 hours. Kaya i-click mo na ang Secure Now.
Hanapin mo lang sa packages ang Starter 998 na package
at i-click ang Buy Package.
Pumili ka ng product na gusto mo para sa membership mo
at i-click ang Select Product.
Pumili ka naman ng product para sa first month subscription mo
at hanapin sa baba ang Get Product.
Piliin kung delivery o pick up sa office ang order mo. Kung malayo ka sa Cebu office, for delivery ang piliin mo.
At kumpletuhin ang address info mo. I-click mo na ang Confirm Order.
Lalabas na ang QR image. I-screenshot o scan mo para mapadala mo na ang bayad mo.
Pwede mo gamitin ang GCash mo o bank app na may QR payment option. At i-confirm mo lang ang payment mo.
Ang dali lang, di ba? Basta may cellphone at internet ka lang, pwede ka na mag-umpisa.
Kaya wag mo na patagalin. Huwag ka na din magduda. Kapag di ka kumita, kahit money back guarantee ka pa. Basta gawin mo lang muna. May live seminars tayo araw-araw kung gusto mo makita na legit ang kumpanya. Basta dito kay SeaCrest.
Kahit sino pwede, kahit saan pwede, no age limit.
Basta may 1,000, buhay natin ang pangarap mo.
E share mo lang ang video na to.
At sigurado marami tayong matutulungan dito. Pinadali ka na kumita ng nasa bahay ka lang. And with God, all things are possible.
Paki-message na lang ang taong nag-share sa'yo ng video na to.
Congratulations and welcome sa Team Motivators!